Hello guys, welcome to my vlog. Ito naman ipapakita ko sa inyo, ito yung nakuhanan dati ng uh, giveaways. Ito yung uh, sa taas kasi nito may merong ginagawang dam na dati.
Bata maliligo.
Dati ito malalalim to. Ito nakikita itong mga bato ngayon dahil sa ginawa ng dam sa taas. Kaya ito konti na lang yung tubig. Yan, nakikita niyan, sobra ng damo. Dati ano yan, malinis. Then
Utot.
sa lugar na to, sa sa dam, marami nakukuha dyan. Ito binibisita to ng ano, ng Amerikano or ay Korean yata. Mm, tapos naging guide yung isang kaibigan ko. Siyempre natukoy nila kung saan yung giveaways, kaya nabigyan siya. Nahatian siya. Kaya yung buhay niya ngayon eh medyo umangat-angat ng konti. Meron siya ng sariling tindahan, kagawa ng sariling bahay, mga sasakyan. Nakita, maganda. Maganda yung area. Dito may nakikita akong sign dito eh. Ito yung banana. Yan o, sa bato. May tatlong kudlit. Yan yung isang sign ng tatlong kudlit. Tapos yung item nandito sa baba. Babaw lang. Uh, tinakpan na ng bato na may arrowhead sa taas. Yan, sobrang babaw lang. Diyan lang no, sa baba.
Aray ko.
Diyan lang nila nakuha. Bali, sabi ng kaibigan ko dati, diyan siya naglalaba. Saka nagabras mga pantalon. Yung pala, sa ilalim nun, meron palang laman. No, parang may, may ano ba yun, parang paa or ano, may nakaturo. Yan. Ah, para siyang ano, may, uh, may nakaturo dyan. Diyan yung nakuha mismo. Diyan bumakat yung mga ilang gold bars na nakuha. Doon na may tinakip dyan malaking bato. And parang ito yata yung cover, kaso inangat ko, medyo mabigat eh. May sign daw yung arrow dyan, arrowhead na nakaturo dun sa baba. Kaya nandun sa ilalim, inangat lang ng ano, ibang lahi. Tapos yun, nakuha na nila. May mga sign pa dyan, marami eh. May mga, may nakita pa akong ano dyan eh, yung pagong. Din yung iba dyan, mayroong mga foot marker. Ang daming sign dyan, mga butas-butas. Pero hindi ko lang alam kung anong ibang sabihin yung iba dyan. Kayo guys, ano bang ibig sabihin yan? May positive pa ba? May meron pa bang di nakukuha sa area na to? Yung ginamitan ko na na yan, meron pang nagdidetect eh, pero wala dito banda. Andun sa kabilang side ng sapa. Siguro hindi pala naubos. Kinuha lang sila yung malalaki. Yan o, para siyang heart. Parang heart ang itsura. Mm, para pala siyang heart. Tapos yung sign na yan parang paa na may guhit. Thank you guys.